Yan! Yan yung kalaki-laki mo.
Yun mga kagala, first day. First day ito mga kagala. Palaban tayo ng gamas.
Pahila mo na yan, no? Di mong gulma na mama, makakagay mo matisyadan ka pa ng
Yung reklamo nga po yung tagahila.
Dapat may pangkawit. Nasaan yung pangkawit mo? Baka mo, ibigay mo dito ay, oh, ay, oh, tamahila ito, oh, ay, nawala. Hila, hila. Ay, tingin ko na yung five. Yan mo pa kayo nabili. Aray daw si Ate Camille mo. Di kasabay ko si Erna Avila, tapos na kahapon, yung mga nakasabay kong iba ay nakagaramas na. Oo, nung December. Kami nga nila kagawad magkakasarama din kami. December 16, ako ay 28. Ay, maganda baga ngayon magduli at yun sila magduruli pagkatapos ng hapon. Ay, ng umaga, hapon, sahod agad nila.
Yeah, sabi sa iyo, hinarap niya yung cellphone ba yun?
Sarap magduli at nagkaramasaya.
Sana may content tayo.
Siya na ito.
Ah, dyan na yan? Ay, kaya pala.
Ha?
Tapos para ma-extra kami.
Hindi kami nagsasampu kami ay. Kaya mahaba ang lamigaw namin, nasa 10 kami.
Ako man ang kagawad.
Tapos nasundan kami ng 70. Isang linggo, 70 ang sumunod. Last man na. Anyang Marites ay ubinibidyo ni Mongol kakagawan. Pag nakita-kita ko dyan si Kapitanan, naganchismis lang anya to si ate. <laughs> So talagang kagawad ka.
Ano lang, sabihin mo na lang kay ano.
Ala, ako yan.
Assistant ka na lang ni Ninang.
Sabi, si ate may dadalang asukal, sige anyang Marites.
Makagala si Jerry Lou.
Malinis na ang Boni Beach.
Hawak sa matigas. Hawak sa matigas. Ulo. Lumulo.
Gusto yung maeksing
Hindi tayo makakalimutan.
Yung mahal mo.
Kaya-kaya, basic.
Oh, malinis na ang Boni Beach.
Di pa naman, ang
Saan ang entrance niyan dyan? 10, 10, 10.
Mga kagala. First day.
Bye.
Dole tupad.
Bakit ikaw ibasa naman?
Yun, oh. Nagbaba po ako. Ayan mga kagala. Ayan oh. Glenn Libria. <laughs> Kilala mo kaya ito? Yan di monggol. Aron ang trabaho oh. Aron. <laughs> Tapos na pala. Tapos na niyer. <laughs> Kati. <laughs> Diyan din ako madali. Naghuhugas na ang kaibigan natin. Tapos na maggamas. Ayun oh. Ayan sila mga kagala. Malinis na malinis na oh.
Thanks for watching.